Azolla. Fish pond. Nandito kami sa bundok. Yan, San Mateo. Ito, tumubo na yung tinanim kong malunggay. Lumaki na siya. Ang laki na nitong malunggay, dalawa. Tapos, ito yung pinapagawa kong fish pond, hindi pa natapos. Ito yung maliit na kubo namin. Papakita ko sa inyo yung loob. Ito yung azolla. Saan tinanim ni Susan yung ano, mulberry? Ito yung azolla. Pinaparami ko. Ayan, pampakain sa isda. Pampakain namin sa isda yan. Dito. Pag nalagyan na to ng ano. Pag nalagyan na ng <clears throat> yan, naglinis kami. Ito, langka guys, oh. Jackfruits. Oh, ang daming bunga, oh, sa taas, oh. Langka. Yan. Ito ang mga kasama ko dito sa bundok.
Nagkakanang pa itong gulay.
Si Sian, Sian. Sian.
Ito yung maliit naming kwarto.
Ano na yun?
Mm.
Nalalaban ng puro.
Oh, yan. Oh, naglalaban ng dalawang turumpo daw, nagtuturumpo. Si Asyong. Bantayan mo yun si ano. Si Sian gala. Ito, may solar daw kami na local. Ito yung CR namin. Maliit na CR. Maliit na CR na ano. Ayan. Yun yung bahay ni tatay. Ayan, nasa bundok kami guys. Mga ka ano. Mga karabas. Ito yung dalawa kong bike. Dalawa kong bike na luma. Ayan. Lumang bike. Ito yung BMX. Nakasabit. Ito yung mountain bike. Ayan. Si Sian, nagala. Ito yung buong bahay. Ayan. Yero pa lang.
Pasok.
Si Sian. Sian!
Pasok siyan.
Sian, saan ka pumunta?
Bilis.
Asan yung dalawa? Ay, si ate mo. Ayan, oh. Ito may mini mansion. Parang wala natutulog dito sa mini mansion. Si Sian! Ayan, nasa bundok kami, San Mateo. <clears throat> Pintong Bukawi. Ito ang aming munting bahay. Walang budget kaya hindi tapos. Dali mo yan doon sa palaruan.
Tara na.
Kailan uwi si Ronnel?
Linggo.
Ah. Kaway ka.
Hmm?
Kaway ka. Sian. O, dali mo to si Sian. Oy, di po. Nabunggo si Sian. Sa yero. Dali mo doon. Para doon siya maglaro sa court. Ito guys, oh, sagingan. <clears throat> Di, akala ko dadalhin mo doon. May tree house. Tree house na maliit. <clears throat> Ito, kamuting kahoy. Ayan, may pinya, may kamuting kahoy. Ayan. Kamyas. Ayan. Laing. Ito, oh, kamuting kahoy. Si Sian, nagwawala. Palakarin mo hanggang doon. Bakit walang tsinelas? Sian, saan ka pupunta? Binata ka na baga? Ha? Bakit wala kang tsinelas? Pag na ano ka dyan, nakaapak ka ng matalim. Magtsinelas ka. O, ay, si Lolo. Nandiyan si Lolo. Si Lolo nga, nandyan. Saan ka pupunta? Doon ka lang. <clears throat> Kailan mamamanhikan pala si Ronnel?
Pag may kwarta.
Oh, dito daw tatay gagawin.
Oo.
Yung pamamanhikan. O di, may arkila silang videoke.
Ah, si Lolo.
Ayun ko.
Kasi kung yung doon, mas mahal. Kasi ta-travel yun eh. Ito guys, oh. Kubo. Dito kami, nasa bundok kami, sa bahay. San Mateo. Yan guys. Yung mga hindi pa pala nag-subscribe sa akin, subscribe naman kayo. Ito may bunga yung ubi ni nanay. Ito oh. Oh, ubi. Ayan. Sinasama yan sa ano, ginataan. Ayan, sinasama yan sa ginataan daw. Buko, asan ang buko? Ayun, may buko. Sabi ni Carla. Nasa bundok kami. Ayan, ganda dito guys. Nakaka-relax. Nakaka-relax dito mga karabas. Rabas kaon. Mamaya magdala kami ng langka. Pag gusto ng aking ano, may bahay. Ayan oh. Nasa nature kami guys oh.
Balik tayo sa bahay. Ayan oh. Papunta tayo sa bahay. Ano yan, tatay? Ah, pampatuka. Nagsabong ka? Ayan si nanay tapos si tatay. Batang bata. 20-year old. Nagbablog ako, tatay. Ilalagay ko to sa ano. Ilalagay ko sa aking YouTube channel. Ayan guys, yung mga hindi pa nag-subscribe sa akin, mag-subscribe na kayo. Para madala ko kayo dito sa San Mateo, sa Gubat. Pintong Bukawe. <clears throat> Galing Cogeo, papuntang Kabading, papuntang Sapinit, Little Baguio, Casa Peregrine. <clears throat> Yan, magkakalapit lang kami. Malapit kami sa Casa Peregrine. Yan, itong aking ano. Ito pa lang ang aking naipundar, maliit pa lang. Ayan, ito ang aming ano. Si Asyong. Asyong, dali, videohan natin. Tutrumpo daw si Asyong. Ito yung mga laro naming nung bata kami. Ay, dahan-dahan lang, Asyong. Medyo malabo ang ating camera ngayon. 8 MP. May nagduduyan.
Ay, no,
Natatawa yung nagduduyan. Sino kaya yun? Ayan si ano, si Gwapong Istoy. Asa na kaya yung isa? Nagbabalibol. Ang mag-ama na hindi magkamuka. <laughs> Pero kamuka naman konti, hindi lang masyado. Kamuka talaga ng nanay ang anak. Ayan. Hanggang dito na lang tayo mga karabas kasi gabi na. Malabo na ang ating camera pag gabi. Ito yung aking ano, ito talaga yung ipapakita ko sa inyo. Yan, yung asola. Pang pakain sa ano, isda. Ang bilis pala nito guys dumami, oh.
Bilis dumami. Yan guys, hanggang dito na lang tayo. Ayun yung pangsabong ni tatay. Oh. Si Tandang. Oh, ang laki oh. Dalhin mo dun sa court. Ah, dalhin mo sa tindahan oh. Oh, ito may 5 pesos ako. Oh. Ayan, dali, dali. Punta kayo doon. Maglalaro sila. Dalhin mo yung bola mo, Asyong. Asyong. Ayan, dali, dali. Dapat may laruan kasi sila dyan. Yung oro. Syong, asan na yung ano mo? Yung mga laruan mong, yung mga sasakyan. Ha? Kunin mo para may laruan kayo dyan. Nagwawala. <laughs> Nagwawala si Sian. Sabi niya, wee, wee. Wee, wee. Nag-aaway. Ayan, may nakita siyang trumpo. <laughs> May nakita siyang trumpo. <laughs> Ito guys, oh. Ang lalim nitong fish pan, oh. Tayo ka nga, Manoli, para makita nila kung gaano kalalim. Oh, bumaba si Manoli. Sa sobrang lalim. Naglaro ang mga bata. <laughs> Tuwang-tuwa man si Sian. Ah, naglalaro sila ng ano, patuyog, turumpo, turumpo daw sabi ni Asyong. Tuwang-tuwa man si Sian. Ibigay mo na, ibigay mo yung isa. Ayan guys, hanggang dito na lang. Thank you very much. Thank you very much. Bye-bye. Next video ulit. Like, share, and subscribe.
Uy, sino? Ganito na lang ito yung haba.
Yan guys, bye-bye.
Eh, na tayo. Eh, na. Kunin na.